Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Michelle Caburnay at ating tatalakayin ang pakikibaka ng mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol.
Nagsimula ang pananakop noong 1565 sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Unti-unting nasakop ng Espanya ang ating kapuluan at dito na nagsimula ang mahabang panahon ng kolonyalismo. Ang pulo y serbisyo o sapilitang paggawa na kung saan pinipilit ang mga kalalakihan na magtrabaho sa mga gusali, simbahan at tumagal hanggang 40 araw. At higit sa lahat, ginamit nila ang relihiyon, lalo na ang Kristyanismo, bilang paraan upang makuha ang tiwala ng mga tao. Bagamat nagdulot ng hirap ang mga patakarang ito, nagkaroon din ng pagbabago sa ating lipunan. Naging sentro ng pamumuhay ang simbahan kaya't nagkaroon ng mga pesta at paniniwalang hanggang ngayon ay nakasanayan natin. Naituro rin ang pagsulat at pagbasa gamit ang alpabetikong Romano. At dinala rin nila ang mga bagong produkto at kalakalan sa ating bansa. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, hindi maitanggi na mas malaki ang pinsala kaysa pakinabang. Ang kawalan ng kalayaan at pagsasamantala ang siyang nagpasiklab ng damdamin ng mga Pilipino. Unti-unting nagising ang kamalayan ng mga Pilipino, nagsimula ang iba't ibang pag-aalsa laban sa mga Kastila katulad ng pag-aalsa ni Diego at Gabriela Silang sa Ilocos at ni Francisco Dagohoy sa Bohol na tumagal hanggang 8 dekada. Pagdating ng ika-19 na siglo, mas lumakas pa ang kilusan para sa pagbabago. Naroon si Jose Rizal na sa pamamagitan ng kanyang isinulat na Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay ginising ang mga damdamin ng mga Pilipino. Si Andres Bonifacio naman itinatag ang Katipunan, isang lihim na samahan na may layong matatag ang isang malaya at nagkakaisang bansa. At hindi rin mawawala si Emilio Aguinaldo at Apolinario Mabini na maging bahagi ng Rebolusyong Pilipino upang maiwaksi ang balakid ng paghihimagsik. Ang panahon ng Espanyol ay magdulot ng matinding pasakit, pang-aabuso at kawalan ng karapatan para sa mga Pilipino. Ngunit dito rin nahubog ang ating pagkakilanlan at pagmamahal sa bayan. Ang kanilang pananakop ay nagsisilbing apoy ay nagsimula ng ating pagnanais para sa kalayaan.